kasama ang kanyang kabiyak.
Bakit?
Yan ang kwentong inalam ni Mark Salazar.
Pangarap ng twenty-eight anyos na si Aiza na makasal sa kanyang minamahal, makapagsuot ng magandang trahe de boda at makipagpalitan ng I do sa harap ng kanilang pamilya. Pero ang tagpong ito, malabo na raw mangyari. Ang kanya kasing minamahal, pumanaw ng dahil sa sakit. Kaya si Aiza kahit sa huling himlayan ng kasintahan, itinuloy ang kanilang pag-iisang dibdib. Nagkakilala si Aiza at nobyong si Mardy dahil sa trabaho.
Truck driver siya. Sila yung nagpipick up sa amin dito. Parang barkada lang din kasi magkakilala na kami. Isang taon kami nagkakilala.
Hindi raw agad umusbong ang kanilang love story dahil may kanya-kanyang kinakasama pa sila noon. Kaya nang magpalit sila ng status to single, binuksan na rin nila ang puso sa isa't isa.
Yung first ano pa lang daw namin, kita, may gusto na siya. Sinabihan ko siya, kung mag-work, edi okay. Kung hindi, edi maghiwalay <laughs> din tayo. Ganun. Nagsama agad kami. Sa tatlong naging kasama ko sa buhay, sa kanya ko lang talaga naramdaman yung tunay na pagmamahal.
Kasama raw sa plano ni Aiza at Mardy ang pagpapakasal.
One week lang ata na sabi niya magpapakasal talaga siya sa akin. Hindi pa siya nagsabi na papakasalan niya ako. Sinabi ko talaga sa sarili ko, siya na talaga, wala nang iba. Wala na talaga akong ibang papakasalan.
Dalawang beses daw naudlot ang petsa ng kanilang kasal, unay noong Hunyo, ikalawa nitong Setyembre, at sa ikatlong pagkakataon, Nobyembre ang napili nilang The Day.
Prepared na lahat. Lahat na talaga. Kasal na lang talaga yung kulang.
Sa pagpaplano ni na Aiza at Mardy sa kanilang kasal, mayroon pa palang sisira sa kanilang paghahanda.
Sinisikmura siya, tapos nagsusuka, masakit yung tiyan niya. Dinala ko siya sa ospital.
Wala pang isang linggo, binawian na ng buhay si Mardy. Ang dahilan, cholangitis o pamamaga ng daluyan sa apdo. Sabay sa pagluluksa ni Aiza, dumating ang marriage license nila. Para kay Aiza, mayroon itong pahiwatig, ang kanilang pag-iisang dibdib.
Nanghihinayang ako, sir, na ba't ganun? Kung kailan naramdaman ko na yung ano, yung totoo talaga na pagmamahal. Ba't, ba't ang daya ng mundo?
November thirteen, sa mismong burol ni Mardy, ikinasal sila ni Aiza.
Nasasaktan talaga ako, sir, kasi sa ganong sitwasyon talaga kami kinakasal. Dito pa talaga tayo kakasal na nakaburol ka na.
Malinaw sa batas kung ano ang maituturing na legal na kasal at mag-asawa ayon kay Attorney Renjomar Baltazar.
Under Article one of the Family Code, marriage is a special contract of a permanent union between man and woman entered into in accordance with the law.
for the establishment of the conjugal and family life. Essential requisites includes the following. May kakayanang magkasal yung taong nagkasal sa kanila. Number two, marriage license. Number three, pinakamahalaga, marriage ceremony which takes place with the appearance of the contracting parties before the solemnizing officer.
Ayon naman sa nagkasal kina Aiza at Mardy,
I can feel yung desire talaga ni Aiza. Para bang kawawa naman kung hindi ko mapagbigyan. Kasi yung sa kanya naman na gusto lang niya na kung ano din yung na-promise niya doon kay Mardy, talagang maisakatuparan niya.
madamdamin man ang naging tagpo, paliwanag ni Attorney Baltazar, walang bisa ang naging kasal nina Aiza at Mardy.
Hindi sila considered as married. Absence of any essential or formal requisites of marriage shall render it void ab initio. Wala itong bisa.
Paalala na may legal na implikasyon ang ganitong gawain, lalo na kung gagamitin sa panloloko.
Iko-consider natin yung principle that hearts has reason on its own, which reason does not know. Pero tatandaan po natin na kailangan natin sumunod sa batas. Kailangan po dito, yung pagpasok sa pagpapakasal ay siguradong sigurado kayo.
Kung si Aiza ang tatanungin, malinaw sa kanya na walang bisa ang nangyaring kasal.
Alam ko naman din kasi hindi na siya makakapagbigay ng vow, tapos di na din siya makakapagpirma, alam ko na yun. Ang akin lang nga, matuloy lang, para lang siguro din maibsan yung ano ko, sakit na nararamdaman.
Ang puso ni Aiza patuloy pa rin sa paghihinagpis sa pagkawala ni Mardy. Pero sa araw-araw niyang pagharap sa sakit na nararamdaman, sana'y unti-unti rin itong gumaan. Ako si Mark Salazar at yan ang kwentong dapat alam mo.